Ang tawag dyan ay isang linggong pag-ibig, ay este, isang linggong bayarin. Kamusta po mga mama at sir? At welcome sa aking channel, ang Lending is Life T V. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, ay mag-subscribe na po kayo at paki-like na ating video. Ang topic po natin sa araw na ito ay ang mga red flags sa ating mga kliyente na dapat nating iwasan at huwag na nating pautangin kapag nakita natin ito sa kanila. Ang number one po ay kapag nahuli natin sila na nagsisinungaling. Malalaman naman natin po kung nagsisinungaling ang kliyente kapag ni-verify natin ang mga impormasyon na ibinigay nila sa atin, lalo na kapag naka-fill up na sila ng form. During sa A B I, malalaman natin yun kapag nagsisinungaling sila kasi mahalaga na interviewin din natin ang mga tao na malapit sa kanila o mga kapitbahay nila o pati na rin sa barangay. Malalaman natin doon kung totoo nga ba ang mga sinasabi niya tungkol sa kanyang negosyo. Upang malaman natin kung nagsisinungaling nga ba talaga ang kliyente, ay tanungin natin ulit sila tungkol sa kanilang negosyo after two to three days. Kasi kung nagsisinungaling lang sila, maaaring iba ang isasagot nila at iba din ang mga impormasyon na ibibigay nila na nakasulat sa ating forms. Lalo na kapag naitanong natin sa kanila kung magkano nga ba yung mga kinikita nila. Ang diskarte dyan, tanungin niyo ulit sila kung magkano yung araw-araw na benta nila. At kunyari, nakalimutan nyo upang mabigay ulit sila ng mga numero at doon pagbabasehan ninyo kung pareho ito sa naunang binanggit nila na amount o halaga. Madaming paraan po upang ma-verify ang kanilang mga impormasyon. During C I B I po, pwede po kayo humingi ng mga resibo sa inyong kliyente upang malaman ninyo kung magkano talaga yung ginogrocery nila o magkano yung puhunan na nilalabas nila. At doon magkakaroon kayo ng idea kung magkano yung benta nila. At kung may listahan sila ng mga benta nila sa araw-araw, malaking ano po yun, points upang malaman po ninyo yung actual na kinikita nila. So kapag alam nyo na na nagsisinungaling ang kliyente, magdalawang isip na kayo kung pauutangin nyo ba. Okay, so number two po, madami silang pinagkakautangan o baon sila sa utang. So kapag na-verify ninyo na ang kliyente po ninyo ay madaming pinagkakautangan, lalo na nagkakaroon sila ng mga late payments dito o mas worse pa, ay napasdue na sila sa isang lending din po. Huwag nyo na po pautangin kasi ang mangyayari niyan, magiging delinquent din siya. At posible po yun. Kahit ano pong bigay natin na chance sa kanila, hindi talaga magbabago yan. Kaya huwag nyo na po utangin ang mga kliyente na baon sa utang kasi kayo pa rin ang mahihirapan sa huli.
Ang pangatlo po, kapag nalaman po ninyo na madami siyang mga ride-on sa ibang kliyente. Walang pinagkaiba po yun na marami siyang mga pinagkakautangan sa ibang microfinance. Kasi kung meron siyang ride-on, kahit na maliit na mga amounts lang po yan, kapag pinagsama-sama, malaking halaga na po yun. Kung malaki na po ang binabayaran niya at halos araw-araw po ay meron siyang binabayaran kasi araw-araw merong mga payments sa bawat microfinance company, tiyak na mahirapan talaga siya. Kaya ang gagawin niya, uutang ulit siya sa ibang lending company o microfinance upang ipangbayad lamang sa mga pagkakautang niya. So, yung cycle po ay paulit-ulit lang at wala talagang mangyayari dyan. Sa huli, mababao lang siya ulit sa utang. Ang tawag dyan ay isang linggong pag-ibig, ay este, isang linggong bayarin. Pang-apat na red flag, walang negosyo ang kliyente. Mahahalintulad din ito sa pagsisinungaling kasi may iba talaga mga kliyente na sasabihin na madami silang pinagkukuhanan ng pera. Meron silang ganitong negosyo, pero sa oras na na-verify mo, hindi pala sa kanya, sa ibang tao pala o sa anak niya. So mahalaga po na meron talagang negosyo ang inyong kliyente. Kaya dapat i-check po ninyo ang kanyang business permit o barangay clearance kung talaga nakapangalan sa kanya. Kaya mahalaga po yun na i-check natin ang mga documents nila upang malaman na legit talaga na may negosyo sila. Kasi doon sila kukuha ng kanilang pambayad. At syempre, yung utang na gagamitin nila dapat mapupunta talaga sa negosyo upang makabayad sila. So yun na po ang apat na red flags na mga kliyente na dapat nating iwasan, mga ma'am at sir. Kapag may isa dito na nakita ninyo sa kliyente na nahanap ninyo, ay huwag nyo na po pautangin kasi kayo pa rin ang mahirapan at baka masira lang ang record ninyo, lalo na ang performance ninyo. Okay, so yun na po mga ma'am at sir. Sana may natutunan kayo sa video natin na ito. Uh, huwag niyo pong kalimutan na i-like at share ang ating video at pag-subscribe na din po. At kung meron kayong mga katanungan, mag-comment na po kayo at sasagutin natin yan. Paalam!